Mamukid muna tayo. Tour ko kayo dito sa kabukiran at manguha ng itlog ng ano, tagakay. Ants. Tagakay ang tawag namin mga idol. So ayan mga idol, nandito na kami sa loob ng ano, ng kabundukan. Maghanap pa kami ng bahay ng tagakay. Ari, insan ta pinakautong. May nakita na kami. Oh, ayun oh. Oh, andi daradtay. Ayun oh, yung pugad ng ants. Oh, makarnabu, bangking. Ari, ayun si Sandy oh. Ganyan lang yung manguha ng ano, itlog ng ants. Tusukin mo lang tapos may timba sa baba ng ano, ng kahoy oh. Ayan yung mga ants mga ka-idol oh, yung itlog lang ang kukunin namin oh. Ayan sila oh, mga langgam niya oh. Oh, ganyan yung ants oh. Ayun, napakarami niyang itlog sa ano. Aalisin namin yung mga tao-tao niya tapos yung itlog lang ang kunin namin mga idol para mangitlog sila ulit. Ganyan yung ants. Oh, ayan na oh. Tingnan nyo oh, kanya-kanya na silang kagat. <laughs> Pero baliwala naman mga idol oh, yung kagat ng ants. Dito, maghanap tayo ulit mga idol dahil tapos na tayo dun sa dalawa kanina. Panibago na naman, maghanap ulit dito sa loob ng kagubatan. Ayun, si Kuse. Ayun, meron na dito mga idol. May nakita na naman. Ayun oh, napakalaki mga idol. Sana all. Sana marami siyang ano. Marami siyang itlog. Ugal. Ayan oh, marami siyang itlog. Kaya lang mahirap yung pagkuha sa kanya. Maraming nakaharang. Ganyan lang mga idol. Oh. Ayun yung timba na may kawayan, oh, tusukin lang. Mahirapan si Insan oh. Ito na mga idol oh. Bumigay na yung tsinelas ni idol. Nadali na, naputol na yung kanyang ano, yung kanyang balobaw oh. Wala na. <laughs> Kailangan na nito ang remedyo. Pagka may alambre mga ka-idol ay pwede pa ito gamitin. Lagyan lang ng alambre dito. Mamaya titingin ako kung may makita ako dito sa bukid na alambre. <laughs> Ayun mga idol, nasa itaas oh. Malalaki rin yung kanyang mga itlog. Nakuha lahat. Walang kawala.
Parang itlog kasi.
<laughs> Oh. Oy! <laughs> Ayun, meron na naman daw, sabi ni Kuse doon, oh. Meron daw doon, dalawa daw. Oh, kinagat-kagat na si Insan. Yan na yung ganti ng ano. <laughs> Jukan nay kanu, jukan nay. <laughs> Oh, ayan na.
Oga, mix.
Baradi, awang anti, mengan.
Mix. Uri nga, darakal.
Darakal na rin. Ayan, oh. Meron din siyang malalaki, mix nga lang, may malalaki siya, may maliliit. Pero okay lang yan, sakto lang. Sige lang. <laughs> Ganyan lang, mga idol, oh. Ayan, oh, nahulog yung mga tao niya. Ayun pa sa itaas niya, yung pugad nila, oh. Baring no aroma na ilog na, mga idol. Kunin namin.
May ibebenta na naman.
May ibebenta namin, mga idol. Mahal kasi yung ganito, mga idol. Kasi bihira lang to eh. Isang beses lang ano kadarate na. Eh, uwang nga rin. Wala na siyang ano, laman. Oh, yung nakuha namin dun sa isang pugad, oh, napakarami, oh, ang lalaki, oh. Ayan, oh, tignan nyo. Oh, ito, oh. Ayan, oh, ang lalaki ng itlog niya, mga idol. Ang dami. Ang dami na naman, mga idol. Ang puti-puti, mga idol. Napakaraming itlog. <laughs> Jackpot, mga idol. Yan ang masarap. Eh, sa idol. Ito si Kuse.
Ito yung grotto namin, idol. Punta kayo sa ano.
Ang sarap ito.
Kainin mo nga, Kuse. Tikman mo nga kung masarap. Gaano kasarap? <laughs> 100% daw, mga idol. Ay, napakasarap. <laughs> Delicious daw, sabi niya.
Delicious.
Oh, talaga.
Oo.
<laughs> Masarap nga naman, mga idol. Inom muna ng tubig si idol, mga idol. Ayan si idol, oh, napagod na rin maghanap ng pugad at saka manugkal.
Inom tayo, idol.
Oh, idol.
Nauuhaw na ako.
Yung nakuha natin.
Oh, tignan mo, dito pa lang eh.
Oh, dito pa lang kami. Dito pa lang kami sa baba, mga idol, pero ayan oh, marami na kaming nakuha. Oh, tignan nyo yung mga itlog ng ano, ants. Oh. Yan.
Lang kasi ng kagat nila.
Oh, ayan oh, mga idol, oh. Masarap, ang dami. Dami, mga idol, oh, ayan oh. Pagka uwi namin, di pwede na naman ibenta at pagkaperahan, mga idol. Ganyan lang ang buhay.
Weather, weather lang.
Weather, weather lang. Hanap buhay, sipag tiyaga lang, mga idol.
Kahit walang jowa, sipag tiyaga lang.
<laughs>
Yoda, masasabi tito rin. Puyat ka mata gabi.
Okay, si Kuse. Ito, mga idol, yung ano, bunga ng kalanto, oh, makakain to, mga idol. Ang dami. Libreng prutas lang sa ano, sa bukid. Pakarami siyang bunga, oh. Ayan, oh. Pagkain to, mga idol. Daming ano. Masarap to, ano, matamis, mga idol. Ganyan yung itsura, oh.
Mga idol, nakakita kami ng ano, itlog ng ano, bahay ng pisokang.
Kay karo na patayan ng kareya.
Napakadami mga idol, ayan oh. Dami. Ayan oh. Aming bahay na ano, napakalaking bahay ng pisokang oh. Yan oh.
Dito nasid na pala.
Ayan oh. Napakadami. Masarap yung sugar niyan mga idol.
Gulumi ma bayar gan gino ko.
Napakadami oh. Ayan oh. Saan ba yun? Ayun oh. Ayan mga idol oh, napakarami. Dami nila hanggang baba. Yan ang masarap mga idol. Ito yung mga nakakita oh, ayan oh. <laughs> Takot sila pumasok. <laughs> Ayan, damo na tayo. Kain tayong tinapay mga idol. Yeah.
Masarap ng bigto.
Ang sarap ng bigto.
Matay sir, yan ano rin pagarin.
Wah, iyara nagkarakaro oro.
Oh.
Nakita mo rin.
Oh, ba?
Oh guys, merienda muna tayo.
Kain nyo tayo tinapay.
Tinapay. Ano ba pa?
Ano lapak ano. Magtinapay muna tayo dahil gutom na. So ito mga idol, pauwi na kami. Antayin lang namin yung magsusundo sa amin. Wala pa mga idol. Mamaya siguro eh nandyan na. Dahil ni-message na namin kanina. Si Ingo. Mamaya may babalik pa kami mamaya mga ka-idol. Magdala naman kami ng helmet ngayon.
Balikan namin yung ants. Ano?
Balikan namin yung ano, yung bahay ng honeybee na nakita namin.
Honeybee pala.
Napakalaki mga idol. For the first time nakakita rin tayo ng ganun, kaya balikan natin mamaya.